Eight years.
Ayan, ito, ebidensya. Ito na lang natira, oh.
Ito ba inumin mamaya? Ay, laki na ito. Baka, kaya mo ba yan?
Hindi, di ko kaya yan.
Hindi mo kaya, huwag tayo dyan.
Ito, ito yung trophy, oh.
Ito sa, inubos na ni Sir mag-isa to.
Naku, hindi na ako nga dito.
Kaya,
Ito yung trophy, oh.
mm.
Guys, oh. Ganda eh, no?
Oo.
Dapat yung sa bahay kate natin balanse ah.
Oo nga, isa pa doon eh.
Sa katabi ng alak to.
Oo. Ayan, ay, yung mga pinupunta pa natin nagka-champion.
Oo nga.
Di ba? Nagba-back to back.
Back to back na.
Para si 2mm lang yan eh. Pinunta natin, nag-back to back.
May bilyaran pa.
Oo.
Okay po.
Ayan oh. Ah, ito may koi pa oh.
Hello. Hello.
May bulakad ka dito.
Kaliwa ng kalaban, huwag ka maka binubugbog niya tapos
So, dito yung mga panlaban nila.
Siya pa yung nadalian niya.
Ayan, so ito, isa sa mga posibleng ilaban sa bakal sa bakal. Ayan, winner ng World Slasher. Walang sugat. Ayan.
Talagang bakbakan, sir.
So, ito sa bungad. Ah, ito yung mga bullstag nila. Napalulugunin ngayong taon tapos next year ang schedule. Ayan, gagwapo mga mga mukhang golden boy yan kuya no.
Opo. 5K po yun.
Ayan, mga 5K golden boy. Tsaka sa linis dito. Importante sa manukan, malinis. Ayan, no.
Okay lang naman kasi sa derby, ilalabanan mo kahit mga
Yeah, so yung mga nakikita nyo, mga golden boy, yung iba may 5K, may possum.
Huwag ako dun.
Siguro mga nasa ano to, mga 70? Oh, mga 70 peraso, mga bullstag tsaka kak na pinapa ano talaga nila. Pinapakunat pa. Kaya talaga yung Crisil pagdating sa cock derby, hindi maano, maubusan ng manok. Ayan oh. So ito yung mga hinahanda nilang manok. Kung mapapansin nyo, ah, may mga babae kada flying pen. Yeah, so siyempre alam niyo naman para iwas gire, tsaka ano, dagdag inspirasyon daw yan eh. Para tumaas yung testosterone nila. Pagiging lalaking lalaki.
Pag parehas lalaki nasa kulungan.
Pag parehas lalaki nasa kulungan, alam niyo na.
Mababa masyado yung testosterone ng isa doon.
May ano yan, may sibuyas dyan. <laughs> Grabe, ang daming hinahandang manok. 38. Ito, hanggang 38 na yung kasa dito. Pati doon. Meron pa doon. Ilan yan?
Yung mga
Hanggang 50. Dami.
G. Dahil M egg. Ganda yun ang green. Sarap ano pa. Masarap sa mata ng green talaga.
Oo. Ilan po lahat ang capacity niyan?
Ah, eto 800 eh.
800.
Oh, eto 500.
Dami nakasalok.
Ah, kulang-kulang ano lang, mahigit ano lang, so mga 1.6, oh, 1.6 to 1.7.
1.6.
Yan yung capacity. So,
Ayan, punong-puno oh.
minsan nagsimula muna sa ganun. <laughs> Oh, nagsimula sa ganun, ganyan.
Ito na yung pinakamalaki.
Kumbaga sa ano, nagsimula ka muna sa baby stag.
Uh,
Oo.
Stag, eh, hanggang sa bull stag, tapos cock na to, ito.
Kumbaga sisiw. Ito, mukhang matindi yan.
Alin? Oo, yan.
Laki.
Ano yan, aparador na yan eh.
Kumbaga ito yung pinakamasela na part eh, di ba?
Oo.
Pinakamasela na part sa pagmamanok. So, kapag ka na-disgrasya yung itlog, so mawawala lahat ng production.
Oo. Di, tsaka matinding lugi.
Kaya, oh, kailangan dito pa lang talaga, pulido talaga yung mga nag-aasikaso.
Oo. Laki, aparador.